Ngayong araw na ito ay pupunta natin si Gaga, yung anak ni Tatay Gary na naiwan. At kukumustahin natin siya. At siyempre, meron tayong dalang pasalubong para kay Gaga, para sa pang-araw-araw niya. At kahit papaano po ay hindi na siya magugutom ng ilang araw. Kumusta?
Puyo, puyo, puyo. Puyo. Puyo.
Kumusta? May pasalubong sa imo. Ano lang yan?
Oo. Sabi mo sa nagpapakaon.
Yan ha. Sa imo ni ha, bugas. Okay?
Di man maluto, Gaga, sa aga pa.
Ay na, sa aga, di ko na maluto pa.
Sa aga, sa aga, sa aga. Sa aga.
Sa aga pa kung maluto. Oh. Para ini sa imo ha.
Salamat po.
Sa imo.
Kaputi na, Gaga.
Oh, ha. Tapos, para sa imo, biskwit ha. Pag kaipuhan mo sin gutom ka ha, gutom ha. Kaon ikaw. Ha? Okay?
Bibi! Bibi! Bibi!
Kaluoy mo.
Bibi!
Tapos, pag nagutom pa ikaw, yadi oh, ha. Tangay, ayo na lang ikaw mainit ha. Ha, mag-ayo na lang ikaw mainit oh. Para sa imo entero yun. Para sa imo yun ha. Para sa imo yun ha. Yaw, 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 yaw. Yaw. Sa imo yun entero. Oh, gusto mo? Para sa imo yun entero ha. Para pag nag-inom ka ha, may gatas ka ha. Oh, dili lang yung gatas, may Milo ka pa oh.
Kawa.
Ma, sa imo yun ha. O, tapos, Oh, biskwit pa ho.
ang paborito.
Para at least, pira ka kuan semana bago mayo ka sin makaon, no? Biskwit.
Anong biskwit?
Ayos. Kaya pa, palaman mo dun, oh, ha?
Ma, ang paborito.
Ay, mo, palaman mo sa tinapay mo, oh, palaman mo.
Okay.
Oh. Ay, pa, ibutang yun doon naman mo.
Ibutang ko sa plastic.
Oo, ha.
Agi, agi na ikaw, agi, agi. Tayo, ikaw.
Salamat. Gaga.
Salamat.
Hey! Hey! Sige, bumayon, bumayon. Sige, sa kanan, sa kanan.
Okay na. Salamat ikaw kay Ma'am Gina, GCCTV. Yeah, Ma'am Gina, maraming salamat po sa lahat po ng mga pinapabot niyo pong tulong para kay Gaga sa naiwang anak ni Gary, Tatay Gary. Kaya may nakaabot naman sa imo, Gaga, ha? Ha, okay? Hindi man siya nagiging Hindi ko nagiging Gaga.
Ha? Dili, dili rin siya.
Ay, di na siya nagigda.
Uy! Kauman sa mahal, sa amo, ano ito sa mahal. Yung mahal.
Sige, Gaga, ha? Para sa imo ini, kung nagugutom ka, talagang nakalaan yung para sa imo, para may pangbugang ka. Yes. Alright. May bay ka? Sabihan? May sabihan ka pa?
Man, burugan ka na.
Imburog na ikaw kung lang.
Wala na.
Salamat eh. Ay na ikaw dito. Dito ikaw, hi.
Nay! Ay, <laughs> wala, ni gutom niya. Nay! Ayun na, ayun na. Bebe!
Okay.
Ayun na nga,
Yan, maraming maraming salamat po. At maraming salamat po, Ma'am Gina. Ayan, sobrang tuwang-tuwa siya, oh.
Oo, salamat.
Sobrang tuwang-tuwa siya.
Udong, udong, udong.
Salamat.
Pinapakita niya yung anong meron dumating sa kanya.
Ah, sabi. Opo. Oo, salamat.
Bali, siya na lang yung nag-aalaga kay Gaga. Kapatid dito na kanyang tatay. At sila na yung nag-aalaga dito kasi wala namang mag-aalaga para sa kanila.
Ayan mga nag-aalaga kay Gaga.
Aga. Aga,
At maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Gina, at sa mga gandang dilag. At sobrang thank you po sa pagpabot ko ng tulong kay Gaga. At syempre kay Ate Elma, maraming maraming salamat po sa lahat po. Sobrang thank you po. At sa mga lahat po na tumutulong, sa mga agap buhay din po, maraming salamat po. Salamat din po kay Sir Fiel at kay Kuya GR. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa lahat mga walang sawa niyo pong pagtulong po at pagtitiwala po sa ating munting channel. Talagang ganito na yung kanya. Sobrang saya niya po ngayon.
Udong, udong, udong.
kain ko lang ga. Kay picturean ka ga.
Ya!
Kaya lang, kaya lang.
Oh, yan. So,
Biu,
oo.
Talagang nasa dugo na talaga nagka-Erikson ang kanya.
Oo.
Hoy!
Nasa dugo na talaga niya.
Hasta ang papa niya baga. So,
Oh, yay, yay.
Video okay ko dito kada birthday.
Happy birthday daw siya, nag-video.
Yay!
Ma.
Kulong.
Yan.
Sa kulong, maging tabihan.
Alam tayo. Na.
Salamat, Marlon.
Opo, Sige.
Salamat.
Sabi ko na, kung kaya ko, pag-agi ko na, butang ko na ito dito.
Oo.
Kailangan ko na lang siya.
Sila Tuti, may ano handing. Ito ano sa handing.
Sino?
Sila handing daw.
Pinamimigay talaga niya. Binigyan na siya, bibigyan, siya na naman daw yung papasaing niya na.
Barahin niya.
Oo, sinishare niya yung mga para sa kanya, sinishare niya pa rin sa mga tumutulong sa kanya, sa mga nag-aalaga sa kanya. Kawawa naman.
Hindi, nagtitinda lang talaga yun.
Ah, may
Hindi, nagtitinda lang yun.
Oo.
Ang nagawan talaga kami. Nagsisigari, mama. Nanay, mama. Hindi.
Sige, bye-bye, Gaga.
Sa'yo lang, sa'yo lang.
Yan, bali, yun na. Siya na rin nag-aalaga kay Gaga. Talagang siya na yung on hand na talagang nagbabantay at nag-aalaga sa amin. At kaya maraming salamat po. Na.
Salamat, Mike. Salamat,
Bye-bye.